So ayan, magandang gabi sa ating lahat, mga idol. Yan, bali, nandito na tayo sa pantalan. Dito na tayo nag-intro. Bali, yung kasama natin si Kuya GR. Subukan namin ngayon kung makadilinsya kami. Bali, yung spot natin, mga idol, ay sakop pa rin to, mga idol, ng barangay namin, ng Barangay Punta Maria, Borongan City. Dito lang kami, paikot-ikot lang kami sa may pantalan. Punta dun sa kabila. So ayan, mga idol, yan, bali abang-abang lang tayo kung anong mahuli natin. Sana makadilinsya tayo at maging safe yung ating dive ngayon. Tara, let's go.
Bali dito, mga idol, ay nakahuli tayo ng sakalan. Pasensya na, mga idol, kung di natin nakakuha ng video sa ating pagpana.
Nakahuli na tayo, mga idol. Sayang lang di natin, mga idol, nakakuha ng video sa ating pagpana. Kasi alanganin na, kaya pinana muna natin. Salamat. Pinana ni Kuya kaso nadaplisan lang. Kaya bigyan natin sa kanya. Ah, kaday.
Dito, mga idol, ay may nakita tayong goatfish kaya tinira na natin.
Good fish. Ayos na ito, mga idol, pagdagdag sa ating huli. Pag-ulam. Thank you, Lord.
Dito, mga idol, surahan naman yung ating nakitang isda.
Surahan. Ayos na ito mga idol. Pagdagdag sa ating huli. Pag-ihaw. Thank you Lord. Surahan o unicorn fish. Salamat.
At dito mga idol, labahita ang ating nakitang isda. Good size na na pangulam kaya tinira na natin.
Labahita oh. Mas kilala dito sa amin mga idol, haindangin. Ito yung klase ng mga labahita mga idol na lumalaki. Ayos na ito na pag-ihaw. Labahita. Thank you Lord.
At dito mga idol, good fish ang ating nakitang isda. Ayos na to mga idol na pangulam kaya hinuli na natin.
Good fish. Ayos na ito na pangulam mga idol. Thank you Lord. Nakadagdag naman tayo sa ating huli. Salamat.
At dito mga idol ay labahita naman yung ating nakitang isda.
Labahita. Ayos na ito mga idol. Pag-ulam. Thank you Lord.
Dito mga idol ay labahita naman ang ating nakitang isda.
Labahita. Salamat na huli natin. Dalawa sana sila kaso nabulabog yung isa. Kaya umalis doon sa butas. Salamat pa rin at na secure natin yung isang labahita. Thank you Lord.
Bali dito mga idol ay may nakita tayong labahita o indangan na pumasok sa butas. Kaso di natin alam kung saang butas na siya pumasok kaya hinahanap natin mga idol. Dito nga mga idol ay nakita na natin yung labahita kaya tinira na natin.
Eh, labahita. Salamat na hanap natin. Thank you, Lord. Nakadagdag naman tayo sa ating huli. Labahita or indangan. Salamat.
Dito mga idol, good fish na mga ating nakitang isda.
Good fish. Hindi ka pa makawala. Ayos na ito mga idol. Yan, bali, uwi na kami ni Kuya. May nakita kami na sa labay. Medyo madalang din yung isda kaya pagpasya namin na umuwi na lang.
Baka madali pa kami sa sana. Yung dalawang piraso yung nakita namin na salabay kaya kailangan na talaga ng huli tayo.
Ay, salamat nakadagdag tayo. So, ayun mga idol, bali, uwi na kami. Bali, pangabang lang tayo mga idol doon sa bahay para bilhin natin yung mga huli natin isda. Tara, let's go. So, ayan mga idol yung bali. Ito na yung huli ko. Ito naman yung mga dalawang labahita pero ilang piraso lang din yung huli natin.
Huli pa yun. Tama na. So ayan mga idol, bali abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin lahat yung mga huli natin. Tara, let's go.
So ayan mga idol, yung bali kararating lang namin sa bahay at nagbihis na kami ni Kuya. Yan, bali ito lahat yung mga nahuli natin. Ayan. Yan yung mga huli natin at yung mga nahuli ni Kuya. Unahin muna natin yung mga labahita natin. Apat na piraso yung labahita. Balik tuloy na natin lahat kung umabot ng ilang kilo. Isa't kalahati lahat. Medyo kunti lang pero okay na rin mga idol. Ano din tayo, ulam siguro nito. Try natin ibenta yung labahita kung may bumili. Ayan. Ayos na. Umuwi kami kasi madalang yung isda at nakakita kami ng dalawang salabay. Kaya umuwi lang kami para safe din tayo sa salabay. Mahirap na. Ayan. So ayan mga idol, yung bali abang-abang lang tayo sa dulo ng ating video at may shoutout tayo. Tara, let's go. Bali yan na si Kuya kumakain na. Ayan.
So ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol. Yan, bali mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana TV Adventures. Shoutout kay Cristel Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Deladia at ng Deladia family ng La Union. Shoutout kay Roberto at sa Gabrinata family ng Barcelona, Sorsogon. Shoutout kay Ilyo Kitty Mix Fishing Adventure. Shoutout kay Tomasil Sarmiento. Shoutout kay Hunt Amazing TV. Shoutout kay Leon Nidoy from Rosario, La Union. Shoutout kay Larry Amos Hilario Locatsero. Shoutout kay Jun TV Vlog. Shoutout kay Kasisi George TV. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Kabugsay TV. Shoutout kay MG Eric TV from Palawan.
Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay AATV and Adventures. Shoutout kay Dennis Pero Mix TV. Shoutout kay Jibs TV. Shoutout kay MyStar TV Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal TV. Shoutout kay Johnny Fishing TV. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay Bus Alan TV. Shoutout kay Kimaris TV. Shoutout kay Rimay Mix TV. Shoutout kay Pobreng Mandaragat TV. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spear Fishing. Shoutout kay Ronald Dagami from Doha, Qatar. Shoutout kay Bicol Probinsya Ko. Shoutout kay Jonathan Castro watching from Thailand. Shoutout sa Planada at Bacarisas Group dyan sa Pangna, Carigaya, Leyte. Shoutout kay Samuel B. At sa lahat ng Tijones family ng Barangay La Paz, Makati City. Excuse me. Shoutout kay Dins De La Cruz at sa lahat ng De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Sam Ortalisa. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North TV from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mama Lee Arago. Shoutout kay Fury Ira Arnil. Shoutout kay June Carlon. Shoutout kay John Charles Libril. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Saldi Sabilo Marino. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon. At sa ibang gusto magpa-shoutout mga idol yan, mag-comment lang kayo dito sa comment section at isa-shoutout ko kayo mga idol sa sunod nating upload na video. Yan bali, gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga idol sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel. Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol kasi yan, di na matagal siguro. Pag dumating na yung ating AdSense, di na yan, tayo. Doon na tayo magsisimulang sumahod. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Yan mga idol, yan bali, abang-abang lang tayo sa sunod nating upload na video. Yan bali, night dub lang siguro yung ating kadalasan na may upload gawa ng wala pa tayong time sa umaga mamana kasi nasa trabaho pa tayo. Baka sa susunod na linggo ay, yan, hindi na tayo dito papasok. Baka makapag-focus na tayo mamana sa araw. Yan. So ayan mga idol, yan bali, abang-abang lang tayo kung kailan ulit tayo maka-upload at sa sunod nating upload na video. Yan, maraming salamat sa inyo.